Hindi po, mahangin. <laughs> Mahangin po. Sobrang hangin maghapon.
Dito sa UAE, malakas ang ulan kahapon.
Malamig.
Pero ngayon, mainit na naman.
Dito po, makulimlim siya maghapon, tas malakas po ang hangin.
Okay. Kumusta naman ho kayo dyan? Kumusta naman ang buhay-buhay?
Mabuti naman po.
Ano ka?
Actually, nag-interview din kami kahapon yung isang kasama nyo na ano, isang estudyante din ng GPII. At humingi kami ng pahintulot sa kanila doon sa aming mga katanungan na kung maaari, maipost namin sa GC. At nakita ko na, na-edit na ng aming editor, ang aming official vlogger na si GMF Rin. Dito. Yun din po, para hindi na tayo tumagal. Total naman ho, eh, first time natin magkita-kita. Gusto ko po magpakilala sa inyo.
Apo.
Ako po si PCGS Tres Marias sa Guardians. At ako po ang tumatayong chairman ng GPII Region 3 Philippines, Malolos, Bulacan Chapter. At dito po sa UAE, isa na lang po akong, isa ko sa mga direktor ng GPII sa Pilipinas. Nandito rin po ang ating General Secretary ng National. GMF Reg, pakilala ka doon.
Good morning po. Ako po pala si GMF Reg, ang General Secretary ng National. At General Secretary din po ako dito sa UAE International. At ako po yung lecturer and doctrine dito sa UAE din po. Nice to meet you po sa inyo. Tay.
Ito din po.
Mami, ano po bang full name ninyo?
Mylene Ricario po.
Mylene Ricario. Saan po kayo nakatira ngayon?
Dito po sa Malinta po. Los Baños, Laguna po.
Los Baños, Laguna. Okay. Si baby dyan, si ate dyan nag-aaral. Oh. Anong grade na ba si ate?
Grade 9 na po siya. <laughs>
Grade 9.
Sagot ka.
Magtatanong lang po kami ng mga personal question. Okay lang po ba sa'yo?
May daddy po ba si ate?
Ano po?
May papa po siya, may papa pa. May daddy ba siya?
Wala. Solo parent na po ako.
Oh, sorry po. Okay po, tapos po, kayo lang po ang nagpapaaral sa kanya. Ganun po ba?
Opo, may tindahan po ako yung mga street food po. Tapos ano po, at the same time po, may work po ako sa ano, sa doon po sa kapitbahay namin.
Ay, salamat naman.
Pagkaluto ko ng mga papaninda ko po, nag-work po ako dun sa kapitbahay namin po. Tumutulong po ako sa kantin nila.
Ay, salamat naman po pala. Ganun, kahit pa paano meron kayong income. Siguro po yung malaking tulong. Makakatulong din naman po siguro ang guardian sa inyo, ang GPII, kahit pa paano.
Napakalaking tulong po yun sa amin, lalo na po sa akin, solo parent po. Tapos tatlo po yung pinag-aaral kong mga estudyante. So, yung monthly pong natatanggap ni Ayesha, inaalaan po namin sa pag-aaral niya, tapos doon po sa mga kailangan nila po o sa school niya po. Kaya po napakalaking kabawasan na po yan sa gastusin po sa aming bahay, sa kaya po talagang nagpapasalamat po kami sa inyo.
Ay, wala po nga naman. Actually po, eh, yun po ay galing sa lahat ng member ng GPII mula dito sa UAE hanggang dyan sa Pilipinas. Talaga pong kami ay nagkaisa para dito sa aming pangarap na makatulong sa gaya ninyo na nangangailangan.
Apo.
Eh, anong grade na po si ate?
Grade 9 po.
Grade 9. So, ilang taon ka na? 9 years old?
<laughs> Ano po, 14 na po.
Ah, 14. Ah, oh, tama. Sorry. Grade 1 is 7 years old.
Year na. Third year po yung katumbas niya sa
Ah, third year na pala. Oo nga naman.
third year high school po.
Okay. Inabutan mo pa yung K-12. Ah, kumusta naman yung pag-aaral mo, ate? Ano pangalan mo?
Okay. Aisha. <laughs> Ikaw, una ka pangalan mo. Aisha po yung...
Naiiya siya? Ha?
Hmm? Ayesha po.
Ay, Ayesha. Ayesha, ako si Tito Tres Marias.
<laughs>
Kumusta yung pag-aaral mo, Aisha?
Po.
Okay naman?
Opo, madami pong event sa school. Kaya po siya nagsunod po yung ano nila ngayon sa school eh.
Madaming expenses.
Yung mga events nila sunod-sunod po.
Ngayon, nag-aaral sila sa Feb
Po.
fair ng school. Tapos by next month naman po, ano nila, JS prom po nila. Kaya
Oo, third year na. Ano ka na?
medyo,
Junior, tama? Okay. Good to hear. So ilang taon na ba tayo sa ano, na nakakatulong sa iyo ang GPII ay Ayesha?
2 years? Hindi ko sure. 3 years. Hindi ko matanda.
3 years? Mga more than 2 years, less than 3 years, more or less 3 years, no?
3 po.
Napakasarap madinig. Alam mo, Bunso, Ayesha, marami kaming pagkakataon na ginagawa sana na makaharap kayo, pero sa ngayon, napakasaya namin, lalo-lalo na yung mga kapatid namin sa Balikat na maririnig ka at makikita ka sa videong to. Sana pahintulutan nyo kami na i-post din namin sa GC tong interview namin sa inyo, ma'am.
Okay lang po.
Okay. Jessek, baka meron kang gusto itanong. Panitaw mo dyan.
<laughs> Natutuwa po kasi ako sa ating estudyante. Di ba nakakatuwa? Napakasarap sa pakiramdam. Ang tanong ko lang po sa ating kay Ate Ayesha, eh kung ano po ba ang gusto niya paglaki niya?
Ano po, doctor po sana, kaso po hindi po po carry ng budget kaya nursing po muna.
Oh, doktor.
Ano daw? Nursing?
Doktor daw po, Tay.
Hindi, before, kung hindi daw siya kaya ng budget, nursing muna.
Ah,
Tama ba?
ano ata? Ah, albularyo ba? <laughs> Joke lang po ah. Joke lang, joke lang. <laughs>
Mag-nursing siya eh, kasi
Ah, nursing.
Nursing.
yun lang po.
Okay.
Yeah, it's good. Maraming mga nurse dito, mga Pilipino, magagaling ang mga nurse dito sa UAE. Ano pa, Jensek?
Yun lang tayo. <laughs> Iisip ako. Ikaw muna.
So grade 9, 12 years old, tama ba?
14.
Panahon ngayon, kahit nakatapos ka ng pag-aaral, sa hirap maghanap ng trabaho, kung minsan yung nakapagtapos ng pag-aaral, hindi nila napupuntahan yung gusto nilang trabaho. Kasi sa dami ng mga nagtatrabaho, sa dami ng mga nakagraduate, pero kukunti yung trabaho mapapasukan. Pero kapag may pangarap ka, walang imposible. Maniwala ka sa akin. Walang imposible. Kaya dapat mag-focus ka sa pag-aaral mo. Tapusin mo yung pag-aaral mo. Dahil yan yung pinaka-treasure na sinasabi. Yun yung totoong kayamanan. Wala nang iba. Hindi pera ang kayamanan, hindi bahay, hindi kotse, hindi magandang damit. Hindi kayamanan yun. Ang kayamanan is yung pinag-aralan mo. Dapat matapos mo. Pag nakatapos ka, mabigat sa buhay. Kahit ano lang na trabaho, may pwede kang pasukan at maitataguyod mo yung buhay mo. Kahit lalo-lalo ka, babae ka, di ba? Anong, tama ba ako doon, Mami?
Opo.
Tama yun kasi yun ang puhunan mo talaga. Kahit na gaano ka karaming pera na sinasabi nila, marami tayong pera, marami tayong business. Kapag yun nalugi, wala ka nang mawawala lahat yun. So magbabalik ka ulit sa umpisa. Kung meron kang natapos sa pag-aaral, doon ka mag-start. Eh kung hindi ka nakatapos, mahirap mag-start.
Saglit lang po.
Wala kang pag-uumpisahan. Kaya dapat ngayon, i-focus mo yung sarili mo sa pag-aaral. Yan ang number one talaga. Para matupad mo yung mga pangarap mo. Lalong-lalo na sa kay mami mo dahil siyempre si mami maraming pangarap yan para sa inyong lahat. Pero yung pangarap niya para sa sarili niya, hindi niya magawa kasi nakapokus siya sa inyo.
From your brother.
Siguro nasasabi sa inyo ni mami yan, pero gusto ko din madinig mo sa amin dahil lumaki din kami sa hirap.
No.
Sobrang hirap ng buhay. Ngayon, kahit papaano, nakakakain na kami ng 3 times a day. Dati, one time lang. Ngayon, 3 times a day na. Pandesal sa umaga, itlog sa tanghali, at saka century tuna sa hapon. So at least 3 times a day. Yun ang masarap na pagkain. Healthy. Anong tawag dito, bukod sa pagiging nurse, magiging doktor ka, yung nasabi mo.
Mm. Mm.
Bakit gusto mo maging nurse? Gusto mo mag-abroad?
Pwede po. <laughs>
Kasi yung mga nurse talaga, yan ang mga magagandang title sa abroad. Pero siyempre, mas maganda kung makapasok ka sa mga magandang hospital dyan. At least makapag-serve ka sa mga kapwa natin Pilipino. Pero siyempre, para naman sa pangarap mo sa buhay, mas madaming sweldo, siyempre, magsasacrifice ka naman. Dito sa abroad, nasa abroad kami. Dito, full of sacrifice. Puro ka sakripisyo sa pamilya, sakripisyo sa kamag-anak. Pero, yun nga, meron konting sobra na konti. Pero, yun yung kalaban natin, yung homesick dito sa abroad. Pero ganun pa man, pinipilit namin makapag-share dun sa konting sobra na sweldo namin, or sabihin na natin hindi sobra, talagang pinipilit namin magbigay ng konti para makatulong sa kapwa natin. Ginagawa namin. So, sana maisa puso mo yan. Sabi kasi nila, the more you give, the more you receive. Marami kang itutulong, marami kang marireceive. Pero wag naman lahat, magtira ka naman ng pamasahe pa uwi, baka maglakad ka. Pagka lahat. Di ba, Jessic? Ano, Jessic? May naisip ka nang itatanong.
So, ano naman po ang paborito mong subject, Ate Aisha?
Ano po, math po. Hindi ko po siya hinahate kasi pag hinahate ko po lalong nahihirapan po.
Wow.
<laughs> Kaya iniisip ko po, favorite ko na lang po para po madali.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ganun pala yun. Ang galing naman. Ayun na, Tay. Ikaw naman.
Ayun na yung
<laughs>
Ako rin, paborito ko yung mathematics. Totoo yan. Kaya lang nagdadala ako ng calculator kapag kami exam.
<laughs>
Para natatama ko yung computation. Isa sa mga favorite subject ko yan, mathematics.
Teacher
Kung ano, kung sakasakali, halimbawa, bigyan ka ng pagkakataon na makapag-aral sa college, saan ka magka-college?
Pero no, may napag-usapan na po kasi kami na pagka nag-college po siya, sa Kapitolyo po siya mag-aaral sa Santa Cruz po kasi medyo wala pong tuition fee doon. Talagang ang gagastusin lang nila, yun lang yung mga ano lang po, gamit, tapos yung mga kailangan nila. Pero doon sa tuition, wala po. Kaya sabi ko, pagka ano siya, at saka doon lang po kasi sa Kapitolyo merong ano, may nursing na course po. Kaya yun yung ano namin, usapan po namin.
University? Yung Kapitolyo?
Ano po, Laguna State Polytechnic University po.
Ah, university. Kaya libre yung tuition fee dahil government ang nag-expend ng ano yan, expenses.
Turo. Maganda naman po yung turo doon.
Oh, okay lang yan. Ako nga, nag-aral lang ako sa Law School of St. Andrew's Field. Alam mo ba yung school na yan?
Saan po?
Law School of St. Andrew's Field. Sa mababang paaralan ng San Andres Bukid. Doon lang ako nag-high school.
<laughs>
Government din ako nag-high school. Tapos, elementary ako, government. High school, government. So, basta yan, sabi ko nga, focus lang. Wala namang sa school yan eh. Focus ka lang sa pag-aaral. Kailangan, hindi mo kailangan ng mataas na grade. Hindi mo kailangan ng 95, 96. Ang kailangan mo, certificate na makagraduate ka. Okay lang basta passing grade. Kahit na ako, sa akin nga, sa 76, 77, okay na. Pero kung matataas mo yun, mas maganda. Kailangan talaga natin certificate.
At saka po ano, natutuwa kasi nung na-join po siya dun sa scholarship niyo po, napursige po siya mag-aral kasi dati, ano talaga, <laughs> mababa po yung grade.
Go ahead, mami.
Eh nung naano po na nakasali po siya dun sa scholar niyo, nagpursige siyang tumaas yung grade niya. So ngayon po, nag-okay na po yung mga grades niya. Kaya, <laughs> ano,
Very good.
Yun po, kahit sabihin natin na inaano lang sila lang, sige mawawala yung scholar mo pagka ano, pero eh, dahil doon, siyempre, nagkakaroon sila ng eagerness para po mag-aral ng mabuti.
Very good.
Kaya, po talaga.
Alam mo yung naitutulong mo kay Mami? Sa tingin mo, ano yung naitutulong mo sa kanya?
<laughs> Tawa.
Gusto mo turuan kita kung ano yung gusto mo itulong sa kanya? Ano yung naitutulong mo sa kanya sa tingin mo? Ano sa tingin mo, naiisip mo, naitutulong mo kay Mami?
Hindi ko po alam.
Hindi ko.
Alam ko kung ano yung naitutulong mo kay Mami. Sasabihin ko sa'yo. Umuwi ka ng maaga, naglilinis ka ng bahay, nagluluto ka sa kusina, tumutulong kang maglaba. Tapos naglilinis ka ng plato. Di ba ganun yung maitutulong mo kay Mami? Hindi mo kailangan magpakahirap sa labas, lalo ang pula at puti. Favorite na ni Mami yan. At least di siya nagluto. Kaya malaking bagay yung ganon. Malaking bagay yung ganon. Yun ang katotohanan. Kahit na hindi kayo magpakapagod sa labas ng bahay sa pagtatrabaho, importante lang pag-uwi ng bahay ni Mami is maayos yung bahay, may makakain ako, meron makakain dyan. Ano ka ba magluto ng ulam? Kahit prito?
Opo, marunong naman po.
Kaya nga, di ba? Ganun lang talaga yung buhay. Baka lumalim yung usapan natin, baka masyado na tayo nagsisermo si Jensek talaga kung ano-ano pinagtatatanong kasi. Jensek, baka may tatanong ka pa.
Ah, ano ba? Ano bang maaasahan ng guardians ano bang maaasahan ng guardians sa'yo, Ate Ayesha?
Oo, mag-aaral siya.
Ano po, mag-aaral po ako ng mabuti para po lagi po.
Ayun. Very good. Yun lang tayo, ikaw naman.
Very good.
<laughs>
Basta tandaan mo to, Yisa. Ang Guardians, ang GPII, tumutulong kami sa kapwa na hindi kami maghihintay ng anumang kapalit. Ngayon, kung nakakatulong kami sa iyo, ang hiling lang namin ganito. Sana mag-focus ka sa pag-aaral, sana matapos mo ang pag-aaral mo, sana dumating yung araw na makatulong ka sa mga magulang mo at sa mga kapatid mo. Yun lang. That's it. Kung may sobra kang pera, pag malaki ka na, talagang meron kang konting sobra na pera, sana makatulong ka rin sa kapwa. Hindi sa amin, sa mga kapitbahay mo, sa mga ibang tao dyan. Kahit konti lang, di ba? Share your blessing. Pagdating ng tamang panahon. Sa ngayon, ang hiling namin sa iyo, gaya nga ng pangako mo, na ikaw ay tatapusin mo ang iyong pag-aaral. Kami naman, hindi kami nangangako na habang buhay ay itutulong kami sa iyo. Pero sa abot ng aming makakaya, pipilitin namin na kahit papaano makapag-share kami sa iyo.
Para naman makagaan-gaan sa bitbitin ni mami mo. Alright?
Wow. <laughs>
Siguro ito na yung umpisa ng pagkikita-kita natin kahit sa Google Meet lang. Siguro kahit mga twice a year, dalawang beses sa isang taon, magkausap tayo ng ganito. Para naman makumusta ka namin, maipakita namin sa mga kasama namin dito sa grupo na yung pinagsasama-sama namin kaunting financial pang-support sa gaya ninyo, ay totoo namang nangyayari. Kasi nagre-report kami sa kanila na meron tayong pinapaaral, pero wala kami pagkakataon na ipakita yung ganitong usapan or documents na magpapatunay na talagang meron tayong pinapaaral. Gaya nga ng sabi ko, ulitin ko sa inyo ulit na hihingi kami ng pahintulot na kung maaari ipopost namin ito sa GC at sa aming mga kapatid sa Balikat para may proof namin na talagang may nangyayaring mga estudyante na gaya ni Ayesha. Tama? Okay, Ayesha? Mami, okay na po ba, ma'am?
Opo, opo.
Maraming salamat po. Baka po meron pa kayong, bukod po doon sa pinapadala ng, ano, meron po bang, kulang po ba yon? Or meron po bang kailangan idagdag doon? Ayesha, pangailangan ka po ba sa school?
Okay. Wala naman po masyado.
Pag may kulang, halimbawa may kulang, magsabi ka lang that sa aming coordinator, nandiyan si CGMF Miles, ang coordinator namin dito sa Kapatiran. Siya yung nakikipag-coordinate kay Mami, tsaka sa ibang mamis para magtanong po yan. Kung meron kayo konting, meron kailangan dagdag na konti, malaman namin kung kakayanin namin, pipilitin namin makapag-share pa sa inyo. Okay?
Opo.
Meron ka bang gustong sabihin, Ayesha, sa mga members ng GPII?
Kaya,
Thank you po sa ano, sa allowance po na binibigay niyo po. Ano po, sobrang laking tulong po para sa amin po. Thank you po. Yun lang po.
Thank you so much, Ayesha. Mami,
po.
baka po meron kayong gustong iparating sa kanila. Sa amin po, eh, sapat na inakausap namin kayo. Maraming salamat po sa oras niyo. Baka po meron kayong gusto sabihin sa mga kasamahan natin sa Guardians.
Lang po ako ng buong puso ko po kasi napakalaking tulong po yung nagagawa niyo pong pagpapadala po ng allowance sa kay Aisha sa buwan-buwan kasi hindi ko na po iniisip yung mga pangangailangan niya. Hindi, napakalaki po kabawasan yun sa amin po. Lalo na po ako solo parent po. At tatlong anak na pinag-aaral. So, Nakakagaan po sa napakalaking kabawasan po yun sa akin. Kaya po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng guardians po. Hindi ko po maano, nagpapasalamat po ako kasi sa pamamagitan po ng Ate Belen na nakasama po kami sa inyo pong proyekto na naging scholar po yung anak ko po. Napakalaking tulong niyo po sa amin.
Thank you so much po. Si ano po nagpasok sa inyo, di ba? Si GMF Rin? Tama ba, Jessica?
Opo, opo.
Papa.
Sa GMF Rin. Salamat sa ano po naman po na isa kayo sa mga miyembro namin. Malayo lang po kayo. Pero ganoon pa man, pinipilit pa rin po namin maisakatuparan yung aming adikain na maisulong ang aming layunin para makatulong sa gaya ni Aisha. Salamat po. At ako po'y wala nang itatanong. Yun na lang po ang masasabi ko. Muli, maraming salamat. At Aisha, mag-aaral ka mabuti. Sana sa araw-araw na mga magdadaan ay biyayaan ka ng ating Panginoon ng magandang pag-iisip, matalas na pangunawa para sa mga kakaharapin mong mga assignment. Para mataas ang grade mo kahit 78, 79, mataas na daw, sabi ni Mami, mas maganda. Yes. Ano sabihin ko?
Sa akin po, Ate Aisha, mag-aral ka po mabuti. Makinig ka po kay Mami. Kung ano yung sinabi niya na hindi pwede, sundin natin. Kasi Mother's knows best para sa atin. Okay po, ate? Huwag po matigas ang ulo. Susunod kay Mami lagi para hindi tayo maliligaw ng landas. Ano?
Yes, Father.
Ayan.
Yes, Mother. Sabihin mo, yes, Mother.
Yes. Pwede po ba kayong humarap sa camera kayo po para makita sa camera? Magpipicture po tayo. Smile. Yan. Thank you. Aral mabuti, ate.
Thank you po. God bless po.
Sige po, patuloy na lang po makikipag-coordinate sa inyo ang aming coordinator na si CGMF Miles tungkol sa pag-aaral ni Aisha. Thank you po, ma'am.
Salamat po.
Po.
Bye-bye.
Po.
Bye.
Okay na. <laughs> Po.
<laughs>
Thank you po.